Kinalampag ng Calapan crowd ang buong venue nang mapatawag agad ng timeout ang team ng Mansalay matapos ang five to zero lead sa pagsisimula ng laban. Pagdating nga ng mga nakaitim sa kanilang bench ay agad silang pinaupo ni Coach Cervantes at kinausap. Ginamit nga ni Coach Isaiah ang kanyang board at ipinakita ang dapat gawin kapag ginamitan sila ng full court press ng kalaban. Seryoso namang nakinig dito si Ricky at pagkatapos noon ay napatango naman sila matapos ipaliwanag ni Coach Cervantes ang kanilang gagawin. Tumayo na nga ang mga players ng Mansalay at pinagtatapik ni Coach Cervantes ang likod ng lima. Si Ricky nga ay napaseryoso habang inaalala ang mga sinabi ng kanilang coach. Ang galing, pwede pala iyon. Sabi na nga lang ni Ricky at si Gerald naman nga ang nanguna sa pagpasok nila sa loob ng court. Sa pagpasok nga rin ng mga players ng Calapan ay doon na muling kumalampag ang buong venue. Sa gitna magmumula ang inbound pass at si Magbuo nga ay mabilis na ibinato kay Ricky ang bola. Pagkahawak dito ni Mendez ay mabilis din siyang binigyan ni Marlo ng screen na naging dahilan upang si Trey ay madelay ang paghabol sa kanya. Dito naman ay mabilis na dumikit si Baron kay Ricky. Kaso mabilis na ipinasa ng ball handler ang bola sa umikot na si Gerald. Ginamit nga nito ang screen na binigay ni Andrew at makikitang padiretso na si Valdez sa basket na kinaseryoso ni Mover. Tumalon si Gerald para ilagay ang bola sa basket kaso lumitaw sa likuran niya si Tristan Agoncillo na hindi raw ito hahayaan. Isang block ang nagawa ni Tristan at nagwala ang mga manonood dahil doon na kinakuyom naman ni Gerald dahil naabutan pa rin daw siya. Rebound! Sigaw naman ni Mover at makikita nga ang pagtalon ni Magbuo para sa bola na kinaseryoso naman ni Baron. Paglapag ni Magbuo ay mabilis niyang niyakap ang bola at iginalaw ang isa niyang paa. Dinikitan siya ni Baron si Meron kaso ibinato ni Magbuo ang bola palabas papunta kay Mendez na tanging si Trey na lang ang nakabantay. Sinambot ito ni Ricky at napangiti siya at umabante rin agad ang kanyang balikat para pasabayin si Trey. Subalit hindi niya ito nalinlang. Ang seryoso raw ng depensa kung kaya't nasira ang kanyang plano. Dito na nga rin tumakbo si Baron para gawin muli ang double team defense kung kaya dito na nga gumalaw ang kanang kamay ni Mendez nang ibato niya ang bola sa sahig sa tabi ni Trey. Isang bounce pass iyon at lumitaw bigla roon si Valdez na biglang tumalon paatras. Isang one foot mid-range shot iyon at pumasok nga ang bola sa basket matapos iyon.
Napatakbo naman kaagad sina Mendez sa side ng Calapan. Ang selebrasyon sa magagandang plays ay ipagpapaliban daw muna nila. Pagkasambot nga ni Martin sa bola ay isang malakas na pasa kaagad ang ginawa nito at ang mga players ng Mansalay ay nagulat dahil si Baron ay nasa harapan na kaagad ng basket para tumira ng libre. Pero may isang mabilis ding player ang Mansalay na humabol dito, si Ricky Mendez. Bumigla ng hinto si Baron at nasa kanang kamay nito ang bola. Si Ricky naman ay mabilis na humakbang pauna para habulin ito papunta sa comfortable hand ng kanyang kalaban. Sandali pa ngang nagtama ang mga mata ng dalawa at dito na nga si Ricky lumampas kay Cimeron na dala ang bola. Isang steal nga mula kay Mendez ang nagpatahimik sa crowd. Ngunit may counter dito ang Calapan. Hindi rin nagpatinag si Baron at humabol ito para dumipensa. Kasabay nito ay ang pagtrap nila kay Mendez na mabilis namang lumayo ng tatlo rin sa mga kakampi niya ang lumapit sa kanya. Mula sa kaliwa, sa kanan at sa likuran ng dalawa niyang bantay. Binabaan ni Ricky ang dribbling at sa paghakbang nga palapit sa kanya ng dalawa niyang defender ay isang mababang pasa ang ginawa niya papunta kay Valdez na bumigla ng takbo papunta sa kanilang side. Dahil lumampas sa kanila ni Von Aldaba ang bola. Dito na nga mabilis at tumakbo ang lahat papunta sa side ng Mansalay. Si Mover nga ay nabigla sa steal na ginawa ni Mendez. Maging si Baron nga ay napaseryoso rin sa isip nito dahil ganoon na lang daw kabilis na nahuli ni Ricky ang kanyang galaw. Si Gerald naman ay tumalo na papunta sa basket at dito na nga humarang si Tristan. Pero expected na rin ito ni Valdez kung kaya biglang bumaba ang mga kamay niya at binitawan ng bola papunta sa walang bantay na si Balbuena. Isang simpleng pagpuntos ang ginawa ni Balbuena. Si Arjan ang maiiwanan palagi kapag dino-double team si Ricky, kaya maging malapit ka lagi sa basket. Kapag pinasa sa iyo ang bola, itira mo kaagad. Wika nga kanina ni Coach Cervantes. Bukod pa nga ito sa itinuro nitong paraan para makounter ang full court press. Pumalakpak naman si Mover mula sa bench at sumenyas ang kamay. Relax lang, huwag magmadali. Tumango naman ang kanyang mga players at sa pagsambot ni Martin sa bola ay mabilis niyang itinawid ito. Nakita agad niya ang paglapit ni Mendez at pumesto ito sa kanyang kanang bahagi. Open ang kaliwang parte niya na para bang sinasabi ng kanyang bantay na sumugod siya gamit ang direksyong ito.
Martin, ingat sa bola! Sigaw bigla ni Mover at napaatras si Suarez dahil muntik na siyang maagawan ni Mendez. Nang makita naman ito ni Baron ay mabilis itong lumapit para magbigay ng screen. Dito na nga sumugod si Martin at isang pick and roll play ang ginawa nila ni Baron. Si Ricky ay ang naging defender ni Baron at sa pagsambot niya sa pasa ni Suarez ay bumigla siya ng sidestep sa harapan ni Mendez. Napawaw ang marami at si Ricky naman ay napaatras at napaupo dahil ang lakas ng ataking iyon ng kanyang Kuya Baron. Nabangga siya. Pagdating nga ni Semeron sa harapan ng basket ay dito na nga siya tumalon. Sinabayan nga siya ni Magbuo at dito ay bumigla rin ang baba ng kamay si Semeron para gumawa ng extra pass. Napaseryoso nga si Mendez nang makita ang ginawang iyon ng kanyang Kuya Baron. Sinambot naman ito ni Tristan at tumalon ito para idakdak ang bola na nagpakalampag na naman sa mga supporters nila. seven to four at mabilis ngang pinaramdam ng Calapan Beast ang kanilang depensa sa kalaban nang magsisimula na uli ang inbound. Hinarangan agad ni Baron at Trey si Ricky. Pero mabilis na tumakbo si Gerald at Andrew palapit na sinabayan naman ni Marlon ng pasa papunta sa kanilang side. Sumimple nga si Gerald ng hawi kay Aldaba at dahil sa side nila napunta ang bola ay doon na siya tumakbo ng mabilis. Kasabay rin nga nito ay ang pagkaripas ng takbo ni na Andrew at Ricky. Si Tristan naman ay napaseryoso dahil mukhang aatake si Valdez sa itsura nito. Mabilis ngang pinatalbog ni Gerald ang bola at umatake sa basket. Kaso nang lumapit na si Tristan ay isang mabilis na pasa kay Balbuena na naman ang ginawa nito at agad namang ibinuslo ni Arjan ang bola dahil malapit siya sa basket. Ginagamitan ako ni Sir Isaiah ng press break. Talagang marami nga siyang nalalaman sa basketball kahit nagretiro siya ng maaga. Nasabi na nga lang ni Mover sa sarili at dito na nga siya sumenyas muli at kay Baron siya nakatingin. Si Trey naman ay nagets din iyon at nang mapunta kay Martin ang bola ay dito na nga mabilis na kumilos ang mga kakampi nito. Sina Baron at Von ay bumigla ng takbo papunta sa ilalim ng basket. Magkakat ang dalawa. Pagkakita nga ni Suarez doon ay mabilis niyang iniwasan si Mendez at ipinasa ang bola papunta sa ilalim ng basket. Sinambot nga ito ni Baron at sa pagtingin niya kina Magbuo at Balbuena ay lalo siyang bumilis at umatake. Si Gerald naman ay naiwan din sa ilalim at dito nga ay sabay silang umabante ni Marlon. Isang double team din ang sumalubong kay Cimeron kaso isang bounce pass naman ang ginawa nito at nasambot ito ng malaking palad ni Agoncillo na pinatalbog muna ito ng isa bago dumiretso sa basket. Napangisi pa nga ito at dito na nga niya ay dinakdak ang bola na sinabayan pa ni Magbuo na natawagan pa nga ng foul ng referee.
Basket counted! Bulalas ng referee at doon na nga dumagundong ang malakas na cheer ng mga manonood dahil sa play na iyon. Si Tristan nga ay pasimple pang nginisian si Magbuo at pagkatapos ay nagpunta na ito sa free throw area. Kami pa rin ang lamang sa matching per player. Kaya kung gagamitin naming opensa sina Tristan at Baron ay walang makakapigil sa mga ito. Maaring makadepensa ng maayos si Magbuo, pero pagdating kay Balbuena ay malaki ang agwat namin. Kailangan lang din naming mapigilan ang playmaking at offensive plays ni Ricky at okay na iyon para hindi sila makahabol. Sabi nga ni Mover na pasimpleng napasulyap sa bench ng Mansalay. Kailangang maging foul trouble din si Magbuo para mapilitan din si Sir Isaiah na palabasin ito ng game. Dagdag pa nga ni Mover sa kanyang isip para mabawasan ang offensive option ng kalaban. Matapos kasi silang matalo ng Puerto Galera at Naujan ay mas naging matalino siya sa klase ng plays na gagawin. Pinapanood din nga niya ang mga laro ng kanilang mga karibal at pinag-aaralan. Naipasok pa nga ni Tristan ang bonus shot na nagbigay sa kanila ng apat na puntos na kalamangan, ten to six. Ngayon naman ay makikitang si Baron lang ang tumao kay Mendez habang si Trey ay kay Balbuena naman dumikit na nasa weak side na naman, malapit sa basket nila. Nang makita nga ni Marlon ang nangyari ay kay Mendez niya ipinasa ang bola na mabilis namang dinepensahan ni Baron. Naging maingat si Ricky sa dribbling. Alam niyang nais lang ni Kuya Baron niya na masira ang kanyang ball handling. Pero ayos na rin daw dahil lumayo na rin si Trey sa kanya. Dito na nga siya mabilis na tumawid sa gitna at nakatayo nga sa harapan niya ang kanyang Kuya Baron. Dito naman ay mabilis na lumapit si Magbuo para magbigay ng screen. Sinabayan nga ito ni Ricky ng mabilis na pag-step back at sa paglayo nga rin niya sa kanyang Kuya Baron ay doon na siya tumalon upang magpakawala ng isang quick three. Kaso, inabangan pala siya ni Trey na pasimpleng nagpunta sa likuran niya bago mangyari iyon. Isang block from behind ang ginawa nito at mabilis ding tumakbo ang lahat ng players ng Calapan sa side nila na ikinaseryoso ni Coach Cervantes. Sinalo nga ni Martin ang bola at sa pagharap niya sa bantay na si Salome ay bumigla siya ng galaw papunta sa kanan na sinundan niya ng pagpapatalbog ng bola papunta sa kanyang kaliwa. Pinadaan niya ito sa kanyang likuran at dito na nga napacheer ng malakas ang mga manonood dahil isang behind the back crossover ang ginawa ni Suarez at sa paghinto niya sa may three-point territory ay dito naman sabay na napahinto sina Mendez at Valdez na mabilis ding humabol sa kanya.
Isang mabilis na pasa agad ang ginawa ni Suarez nang makita niyang nag-react sina Valdez at Mendez. Dumiretso ang tumalbog na bola sa direksyon ng basket at dito na nga lumitaw si Baron na mahigpit na hinawakan ito. Isang mataas na pagtalon ang ginawa ni Cimeron at isang libreng dunk ang kanyang ipinamalas sa mga manonood at sa mga kalaban. Magaling din na playmaker si Kuya Martin at ang tandem nila ni Kuya Baron ay masasabi kong may malalim na talagang ugnayan noon pa. Nasabi na nga lang ni Ricky sa sarili matapos sambutin ang bolang ipinasa ni Marlon. Mahihirapan kami nito kung wala kaming gagawin. Hindi na nga humigpit ang depensa nila sa inbounding sa side namin pero parang ang hirap namang humanap ng open space kapag sa side na namin sila nakadepensa. Hindi na rin epektibo ang press break na sinabi ni coach dahil nagbago agad ng defensive play ang kalaban namin. Wika pa nga ni Ricky sa isip at mabilis siyang umiwas sa kanyang Kuya Baron ng isang duck in move ang kanyang ginawa. Pero nakita na raw ito ni Baron kung kaya't napaatras na naman si Mendez dahil sa nangyari. Kalma lang Ricky, sabi nga ni Mendez sa isip at dito nga ay binigla niya ng pagbato ang bola. Ito ay nang makita niyang pinopostihan ni Marlon si Tristan. Sige, sugod. Mahina namang wika ni Tristan sa nasa unahan niyang pinopostihan siya. Napaseryoso pa nga siya dahil sinisiko-siko siya ni Magbuo. Nang mapaatras siya ay dito na nga ito tumalon para magpakawala ng isang hook shot na humalit sa basket nang ito ay pumasok. twelve to eight ang naging score at maganda pa rin naman ang pinapakita ng Mansalay. Ngunit hindi pa rin magawang makapuntos ni Ricky sa nakalipas na ilang minuto at medyo nakakita ng magandang pagkakataon ng Calapan para palakihin ang lamang nila nang magbago ang mga ito ng offensive player sa katauhan ni Bon Aldaba na dalawang magkasunod na tres ang pinakawalan matapos ang magagandang screen na binibigay ni na Tristan at Baron na aktibong aktibo sa pagkilos sa loob at labas ng painted area. Mahigit limang minuto na ang lumipas sa first quarter at nagwala ang Calapan crowd dahil ang dalawang shot na iyon ni Aldaba ang nagbigay ng sampung kalamangan sa Beasts. fifteen to twenty-five at napatawag na naman ng timeout si Coach Cervantes para pigilan ang momentum na ginagawa ng Calapan City. Pinaghanda na nila ang larong ito. Talagang si Ricky lang ang hindi nila pinapa-score. Kahit pa maging maganda ang laro ng mga kasama ni Ricky, kailangan niya pa rin umiscore dahil halos lahat ng players ng Calapan ay scorer. Sabi nga ni Isaiah sa sarili. Napatingin nga rin siya sa kanyang mga reserba at namili ng ipapasok sa loob.
Mula naman sa kabilang team, makikita na nga rin ang nag-aayos na ng sapatos at jersey na si Mover Flores na ikinacheer ng malakas ng mga manonood. Magpahinga ka muna, Trey, sabi nga ni Mover. Ito lang ang hinihintay niya, ang makalamang ng double digit ang kanyang team at kapag pumasok siya ay magiging mas malakas daw ang kanilang opensa. Hanggat nahihirapang pumunto si Mendez, hindi sila mananalo sa amin. Wika pa nga ni Mover sa sarili na napakuyom pa ng kamao. Mula naman sa bench ng Mansalay ay makikita ang kaseryosohan ni Ricky matapos uminom ng tubig. Hindi na ako makalusot kay Kuya Baron. Hindi rin niya ako inaangasan kahit naaagawan niya ako ng bola o naiiwanan. Dahang-dahang napangiti si Ricky dahil doon na kinaseryoso na naman ni Isaiah. Ibig sabihin, kailangan ko pang mas galingan, mas maging mabilis, hanggang sa hindi na niya ako maabutan. Imbis na humina ang apoy ng determinasyon sa mga mata ni Mendez dahil sa nangyayari, ay mas nagliyab pa nga ito at mukhang hindi ito basta-basta mamamatay.